Mahigit na sa 600 Pilipino ang napauwi ng Department of Migrant Workers sa Pilipinas mula sa Israel. Nadagdag sa listahan ang pagdating sa bansa ng ika-21 batch ng repatriated OFWs. May detalye si Noel Talacay.
Pag pinakawalan na ang mga rockets, it's hundreds na yan.
Puno pa rin ng takot at trauma si Irene Pelagio, isang OFW sa Israel.
Hindi mo alam kung saan ka pupunta, hindi mo alam kung saan ka tatakbo.
October 7 pa noong nakaraang taon, sumiklab ang kaguluhan sa pagitan ng Israel government at ng rebeldeng Hamas. Sa pinakabagong ulat ng Al Jazeera, isang international online news website, tatlong sundalo ng Israel ang sugatan matapos ang isang missile attack na galing southern part Lebanon. Sa kabila nito, di pa rin nagpapatupad ng mandatory repatriation ang Department of Migrant Workers sa mga OFW sa Israel. Ayon sa DMW, inactivate lang nila ang emergency repatriation.
The best I could say is it depends on the situation on the ground. So, hindi pa tayo mandatory repatriation phase, so a lot will depend on the best judgment of the OFW himself or herself.
Ayon sa datos ng ahensya, higit 600 na ang kanilang napauwi sa ilalim ng emergency repatriation. At nitong nakaraang linggo, dumating sa bansa ang ika-21 batch ng repatriated OFWs na nasa 60 OFW. Pinakamaraming batch ito na napauwi sa Pilipinas.
Ang mahalaga, in this state of war ongoing, the government, based on the directive of the President, is providing this particular service.
Simula na magkagyera sa Israel, halos 8 buwan bago makabalik ng bansa si Irene. Laking pasalamat na makakauwi siya sa pamilya.
Always ready yung bag namin at saka Philippine Embassy, pinaalalahanan kami na get ready lagi.
Patuloy naman ang pag-alalay ng DMW sa mga OFW na nananatili pa rin sa Israel. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.